Guys, ah, padulong ta ngadto sa kuan guys, S R P Tunnel guys. Tabi buyag-buyag, tabi buyag-buyag. Klaro kayong kuan mga ka-G M oh, klaro kayo ang C C L E X. Tabi buyag-buyag. Sugap daga sa masakyan na Andre oy. Oh. Tabi, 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 tabi. Alright. So mga ka-G M, hapit na kita Sinulog. Hayag na kayo mga ano, hayag na kayo ang palibot oh. Gikan sa S R P Subway Tunnel lapos diri sa may uh, haligi haligi sa kuan, haligi sa C C L E X.
So yun mga ka-G M, ang ating sadya dito, kaya tayo ay dumaan sa S R P Tunnel kasi puntahan natin ang venue sa paparating na Sinulog Grand Parade na mangyayari ngayong January twenty-one, twenty twenty-four mga ka-G M. So habang binabaybay ko ang, ah, malawak na daan dito sa may S R P, grabe mga ka-G M, ang gandang pagmasdan sa lugar dito ng S R P mga ka-G M. Papunta ako, ah, doon sa may ano, papunta ako doon sa may S M C side, at sa unahan lang ng S M C side mga ka-G M ay doon na din ang venue para sa Sinulog Grand Parade na mangyayari sa January twenty-one. So by the way mga ka-G M, dito sa gilid mga ka-G M, yung dagat, dito mangyayari yung ano, dito mangyayari yung, ah, fluvial parade. So yun mga ka-G M, mga kabarkada, mga amigo, mga amiga, nandito na po ako sa tapat ng S M C side at sa unahan lang nito ay doon na din ay ang venue ng Sinulog mga ka-amigo, amiga, mga ka-G M.
So yun oh, yun na yun, yun na ang venue mga amigo, mga amiga, mga bay, mga ka-G M. So hinto lang muna ako saglit kasi tingnan natin sa labas mga ka-G M, kasi bawal kasi ang pumasok doon yung hindi mga otorisadong mga tao. At at the same time may guard na nagbabantay doon sa gilid oh. So ipinapakita ko lang po sa inyo kung gaano kaganda ang venue sa paparating na Sinulog Grand Parade mga ka-G M. At dahil gabi mga ka-G M ay hindi natin pwedeng maipakita sa inyo ang buong buo dahil masyadong madilim sa paligid mga ka-G M. At bumalik na ako doon sa kabilang banda mga ka-G M. Ikot na muna ako doon. Thank you. Bye-bye.